Istorya, Tagalog Horror Stories.
Tahimik si Conrado habang nakatitig sa mga platong pinaglalagyan ng mga pagkain. Mula roon ay naglandas ang tingin niya sa kurtinang nakasabit sa pintuan ng dalagang si Aliyah. Matapos ng naging sagutan nila kagabi ay hindi na ito lumabas pa ng kwarto. Wala naman siyang lakas ng loob na kausapin ito matapos ng mga sinabi niya kahapon. Umaalingawngaw ang tinig ng dalaga sa kanyang pandinig ang mga katagang sinabi nito na mahal kita. Mariin niyang naipikit ang mga mata. Kung wala lang sila sa ganong sitwasyon ay baka siya na ang pinakamasayang lalaki sa mundo. Pero hindi maaari. Hindi niya dapat mahalin si Aliyah. Matapos magbuga ng hangin ay tumayo na siya at sandaling nagpalit ng damit. Pagkabukas niya ng pintuan ng kubo ay natanaw niya ang ilang kapulisan sa labas ng bahay ni Nadia. Nakikipag-usap ang babae sa mga ito at bakas ang galit sa mukha niya. Ilang araw pa lang simula nang mangyari ang trahedya sa kapatid nitong si Romana, pero halata na ang pagbagsak ng katawan ng kawawang si Nadia. Tinungo niya ang likuran ng kubo at doon na lamang dumaan patungo sa ilog. Hindi siya pwedeng maabutan ni Aliyah sa paglabas nito ng silid. Paniguradong masasaktan lang lalo ang dalaga kapag nakita niya ulit ito. Gusto niya rin itong iwasan dahil baka hindi na niya mapigilan pa ang sarili kapag nakita itong muling lumuluha. Kagabi ay gusto niyang saktan ang sarili sa nagawang pagpapahirap sa damdamin ni Aliyah. Labis na pagpipigil ang ginawa niya para lang tiisin ito. Ni hindi niya malaman kung paano niya nakayang indahin ang makita itong nasasaktan. Nang marating ang ilog ay daglit siyang natigilan ng matanaw si Maria. Nakaupo ito sa malaking bato at nakatanaw sa malayo. Nakasuot ng puting bestida at nakalugay ang mahaba at itim na buhok. Nakonsensya siya nang maisip ang pangiiwan dito kagabi matapos may mangyari sa kanila. Nang makitang tumatakbo palayo si Aliyah, nawala na siya sa sarili at hindi man lang naisip si Maria.
Ang tanging gusto lamang niyang gawin noon ng mga oras na iyon ay habulin si Aliyah at ikulong sa mga bisig niya. Mula naman sa malayo ay nalipat ang tingin ni Maria sa kinaroroonan niya. Mabilis na sumilay ang matamis na ngiti sa mga labi nito bago kumaway. Ngumiti na rin siya sa babae at saka lumapit sa tabi nito. Laking pasasalamat na lamang niya dahil marunong umintindi si Maria. Kung nagkataon naging katulad ito ng iba ay mas malaki ang problema niya. Samantala, panibagong kirot sa puso na naman ang nararamdaman ng dalagang si Aliyah nang hindi mahanap ng mga mata si Conrado. Tanging ang mga nilutong pagkain sa mesa ang bumungad sa kanya sa paglabas niya. Pasalampak siyang naupo sa papag at muling lumuha. Hindi niya alam kung ano ang pinakain sa kanya ni Conrado at labis siyang nasasaktan dahil dito. Ang pakiramdam niya ay paulit-ulit na sinasaksak ng kutsilyo ang puso niya habang iniisip na nasa piling na naman ito ng iba. Mariin na bumulong sa sarili niya si Aliyah at sinabing dapat na niya itigil ang nararamdaman niya habang pinapahid ang mga luha sa kanyang pisngi. Dahil sa likas na kaputian, nagmistulang siyang kamatis dahil sa pamumula ng mukha niya. Magang-magana ang mga mata niya dahil sa buong gabi na pag-iyak. Alam naman niyang wala silang relasyon ni Conrado, pero dahil sa mga ipinakita nito ay umasa siya. Umasa ang puso niyang baka mahal din siya ni Conrado, na pareho sila ng nararamdaman, pero nagkamali pala siya. Hindi siya ang gusto ni Conrado, kundi si Maria. Hindi siya ang mahal ng lalaki, kundi ang ibang babae. Muli siyang pumasok sa loob ng silid at kinuha ang mga gamit niyang panligo. Dumiretso siya sa paliguan at nagbabad roon ng halos isang oras. Pagkatapos ay nag-ayos siya at nagpaganda. Pinili niya ang pinakamagandang damit na binili sa kanya ni Conrado. Kulay blue na blouse at pink na palda. Hinayaan niyang nakalugay ang aalon-alon niyang buhok na hanggang baywang ang haba. Naglagay rin siya ng kaunting pulbo at lipstick na ibinigay sa kanya ng kanyang ate Nadia. Pagkalabas niya ng bahay ay 5:00 na ng hapon.
Lumabas siya ng bakuran at sandaling tinapunan ng tingin ang bahay ni Nadia bago nagpatuloy sa paglalakad. Habang nasa daan ay takaw pansin na naman siya sa mga kalalakihang panay ang pagtitig sa kanya. Nadaanan niya ang isang bahay kung saan may ilang lalaki ang nag-aayos ng sirang tricycle sa tapat nito. Binati pa siya ng mga lalaki ng magandang hapon at tinagunan naman niya ito ng isang tango. Hindi na siya nag-abalang ngumiti dahil hindi kaya ng puso niya ang gawin iyon. Labis pa rin siyang nasasaktan na ultimo ang pagngiti ay mahirap gawin. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Ang totoo'y hindi niya rin alam kung saan siya pupunta. Sa tuwing nakakakita siya ng motor ay gusto na lamang niyang sumakay at magpahatid sa bayan upang makasakay ng bus. Gusto na niyang umalis sa lugar na iyon. Gusto na niyang magpakalayo-layo mula kay Conrado. Pero sa tuwing naiisip ito at ng lahat ng pinagdaanan nila, nawawala ang lakas niyang lisanin ito. Masakit man pero handa siyang masaktan, makasama lang si Conrado. Ganoon niya ito kamahal. Ganoon niya kagustong manatili sa tabi nito. Isang malakas na sigaw ang tumawag sa pangalan ni Aliyah. Natigilan siya sa paglalakad at nilingon ang lalaking tumawag sa pangalan niya. Lumakas ang tibok ng puso ni Aliyah sa pag-aasam na makikita ang mukhang pinananabikan niya. Bumungad sa kanya ang mukha ni Anjo at nagtanong kung saan ang punta niya at bihis na bihis siya. Nakangiti itong malapad habang mariing pinagmamasdan ang kanyang mukha. Pasimple pa siya nitong pinasadahan ng tingin mula ulo hanggang paa. Sandali siyang natulala habang nakatitig sa lalaki. Ibig niyang maiyak sa katangahang iniisip na makikita niya si Conrado. Sigurado siya nasa piling na naman ito ni Maria sa bahay nito at baka anong himala ang pinaggagawa ng dalawa. Tinanong siya ulit ni Anjo kung bakit parang malungkot siya. Unti-unting naglaho ang ngiti sa mga labi ni Anjo. Isang lunok ang ginawa niya sa tanong na iyon. Pilit siyang ngumiti rito at tumango. Tila nakahinga naman ng maluwag si Anjo sa pagkakangiti ni Aliyah.
Sinabi ni Anjo kay Aliyah na hindi bagay sa kanya ang nakasimangot dahil mas maganda siya tuwing ngumingiti. Muli siyang natigilan habang nakatitig sa nahihiyang mukha ng binata dahil mabuti pa ito nagagawa siyang i-appreciate habang yung lalaking dahilan ng pagpapaganda niya sa iba naman nakatingin. Nagpasalamat si Aliyah at ngumiti kay Anjo. Sandaling natulala si Anjo habang nakatitig sa mga ngiti ni Aliyah. Kapag kuway natataranta itong umiling. Nagpatuloy sa paglalakad si Aliyah at sumunod naman sa likuran niya si Anjo. Nahihiya namang nagtanong ang binata kung saan ba talaga siya pupunta. Nagbuga si Aliyah ng hangin habang iginagala ang tingin sa paligid at sumagot siya kay Anjo na hindi niya alam kung saan siya pupunta. Kumunot naman ang noo ni Anjo at nagtataka bakit hindi nito alam kung saan siya pupunta. Isang malakas na sigaw ang tumawag kay Anjo. Natigilan silang pareho sa paglalakad nang marinig ang pagtawag ng isang boses sa pangalan ng binata. Nilingon nila ang purok sa tabi ng may bahay na katamtaman ng laki. Naroon sa purok ang ilang kalalakihan at isang babae. Tumayo si Carlos na isa sa mga lalaking nasa loob ng purok at lumabas pa upang lapitan sila. Nakangiting nagwika si Carlos na kasama pala nito ang magandang tisay. Siniko naman ni Anjo sa tagiliran si Carlos. Natawa naman si Carlos sa pagkakasiko sa kanya ni Anjo at nagtanong ito kung may date ba sila ni Aliyah. Muli siyang siniko ni Anjo at sumagot itong wala silang date. Mula sa dalawa ay binaling ni Aliyah ang tingin sa mga taong nagkakasiyahan sa loob ng purok. Mukhang nagiinuman din ang mga ito. Nagtanong naman si Carlos kung nasaan daw ba si Soliman. Biglang napatingin dito si Aliyah dahil naalala niyang Soliman ang pangalan ng lalaking nakabuntis kay Romana. Malungkot na umiling si Anjo at sinabing simula daw nang may mangyari kay Romana ay hindi na ito makausap ng mabuti. Mukha daw na naapektuhan si Soliman sa pagkawala ng mag-ina niya. Nakaramdam siya ng lungkot sa sinabi ni Anjo. Nakuha naman ang atensyon nila nang tawagin sila ng mga kalalakihan sa loob ng purok. Tinawag sila ng mga lalaki at sinabing isama niya ang kaibigan niya at si Aliyah at mag-inuman sila. Nagkatingin na naman ang dalawang lalaki sa narinig bago tumingin sa kanya.
Inanyayahan sila ni Carlos na kung wala naman silang pupuntahan ay sumama muna sa kanila. Mag-inuman muna sila para makalimot sa mga problema sa baryo nila. Umiling naman dito si Anjo at sinabi sa kaibigan na hindi pwede dahil hindi naman umiinom si Aliyah. Pero biglang sumagot si Aliyah at gusto niya daw uminom. Natigilan si Anjo at mabilis na napatingin sa kanya. Halata ang pag-aalala sa mukha ni Aliyah. Matapos ang sabihin iyon ni Aliyah ay inaya na sila ni Carlos na mag-inuman. Nagpatiuna na si Carlos sa paglalakad at sumunod naman siya rito. Pero pinigilan pa siya ni Anjo sa braso at sinabing baka malasing ito at baka magalit ang Kuya Conrado niya. Halata ang pangamba sa tinig ni Anjo. Nang marinig niya ang sinabi ni Anjo ay saglit siyang natigilan bago nagbuga ng hangin. Malungkot niyang nilingon si Anjo at pilit na ngumiti. At sinabi ni Aliyah na wala namang pakialam si Conrado sa kanya.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Matapos nang sabihin iyon ni Aliyah ay naglakad na siya patungo sa loob ng purok at agad naman siyang pinaupo ng mga ito sa loob. Umupo siya malapit sa karaoke machine sa bandang harapan at nagpakilala naman isa-isa sa kanya ang mga tao roon. Matapos iyon ay niyaya siya ng mga ito na uminom. Nagwika naman ang lalaking nagngangalang Gregor na ang tanging kasiyahan lang nila ay ang pag-inom. Pinsan ito ng lalaking nakaburol noon sa bahay na bato na si Ramon. Sumang-ayon naman si Nando sa sinabi ni Gregor, ang may-ari ng purok at karaoke machine. Sinabi naman ni Nando kung hindi nila ito gagawin ay baka nasiraan na sila ng bait sa dami ng problema sa baryo nila. Tuluyan nang pumasok sa loob ng purok si Anjo at nag-aalala pa rin na upo sa tabi ni Aliyah. Bakas din ang pag-aalinlangan sa mukha nito. Natatakot kasi itong magalit si Conrado. Mukhang iba pa naman magalit si Conrado. Habang abala naman si Aldoy sa pag-aayos ng karaoke machine, ay tinanong nila si Aliyah na hindi ba naman siya pagagalitan ng Kuya Conrado niya. Baka naman kasi ay magalit ito sa kanila.
Pilit siyang ngumiti sa mga ito habang umiiling at sinabing wala naman daw pakialam sa kanya ang kanyang kuya Conrado. Dahil sa sinabi ni Aliyah, natigilan ang mga lalaki at tumitig sa kanya. Maya-maya ay nagkatinginan ang mga ito. Nagtanong naman si Gregor na nag-away ba sila ng kanyang kuya Conrado. Muling nalipat sa kanya ang atensyon ng lahat. Malungkot siyang tumango sa mga ito at sunod-sunod na tumango rin ang lahat. Binigyan naman siya ni Aldoy ng isang bote ng beer. Matagal niyang tinitigan ang bote ng beer na inabot ng lalaki. Maya-maya ay ngumiti siya rito bago tinanggap ang beer na inabot nito. Bigla naman pumasok ang isang babaeng nagngangalang Hilda at may dalang tray sa dalawang kamay nito. Umingay ang lahat ng ilapag nito sa ibabaw ng mesa ang chicharong bulaklak, mani at adobong baboy. Umuusok pa ang mga iyon, tanda ng bagong luto. Tumitig si Hilda kay Aliyah at sinabing masarap uminom kapag may pulutan. At sinabi rin nito na naaalala niya kay Aliyah si Neri dahil magkasing ganda sila. Ngumiti naman si Aliyah kay Hilda at tinanong kung sino si Neri. Lumapit ito sa kanya at sinabing si Neri ang unika iha nila ni Nando. Sumimangot naman si Nando sa narinig. Medyo pagalit naman nagsalita si Nando at sinabing uniko iho nila si Neri. Nagtawanan naman ang ibang mga lalaki habang pabirong umirap si Hilda. Nang makaalis ang babae ay bahagyang lumapit sa kanya si Carlos at bumulong at sinabing bakla si Neri na anak nila. Nang magsimulang lumatag ang dilim ay nagsimula na rin ang kasiyahan ng mga ito. Napag-alaman niyang ipinadala pala ng anak ni Nando at Hilda na si Neri ang karaoke machine para may paglibangan sila. Nagkasiyahang kumakanta si Aldoy at Gregor habang nakangiting sumasabay sa mga ito ang iba. Nakangiti siyang tumitig sa mga ito habang iniinom ang natitirang laman ng hawak niyang beer. Sinubukan naman siyang pigilan ni Anjo nang maubos ni Aliyah ang laman ng beer. Pero sumagot naman si Gregor na hayaan lang niya si Aliyah dahil mabisang panlimot ang alak para naman ay makalimutan ni Aliyah ang problema niya sa tampuhan nila ng kanyang kuya Conrado. Sumang-ayon naman si Aldoy at si Nando sa sinabi ni Gregor.
Inabutan ni Carlos ang panibagong bote ng beer si Aliyah at nakipagkwentuhan ito sa kanya. Matapos ng mahabang kwentuhan ay biglang pumasok sa isip niya ang larawan ni Conrado at ni Maria habang magkayakap ang mga ito at naghahalikan. Matinding kirot sa puso ang bigla niyang naramdaman. Dahil doon ay mahigpit niyang hinawakan ang bote at dinala iyon sa kanyang bibig. Bakas ang matinding boses sa pag-aalala ni Anjo nang pigilan siya sa pag-inom. Gusto nitong pigilan ang babae ngunit nababahala naman ito sa baka magalit sa kanya ang dalaga. Makalipas lamang ang ilang minuto ay tuluyan nang nalasing si Aliyah. Malaki ang ngiti sa mga labi nito habang nakikikanta kina Hilda at Aldoy. Mahigit 3 bote na ang naubos ni Aliyah. Agad na lumapit sa kanya si Hilda at hinila siya sa kamay at inaya siyang kumanta dahil nakakapawi daw ng lungkot at problema ang pagkanta. Nahihiya man ang dalaga ay pumayag na rin siya at kusa ng tumayo. Nahihiya rin kasi siyang tumanggi ng paulit-ulit dahil nakikiinom lang siya sa mga ito. Gusto naman itong pigilan ni Anjo pero ngayon niya lamang ito nakita ng ganoon. Mukha ngang malaki ang pinag-awayan nila ng lalaking si Conrado. Napakamot naman ng ulo si Anjo dahil mag-aalas 7 na rin. Paniguradong hinahanap na ni Conrado si Aliyah. Umusog siya sa tabi ni Carlos at bumulong at sinabing samahan siya nito. Lasing na rin ang lalaki kaya halos bumagsak na ang talukap ng mga mata nito. Hindi na niya hinintay na makapagsalita pa ang binata at agad niya itong hinila sa braso. Tinanong naman sila ni Nando kung saan sila pupunta at sinabi ni Anjo na babalik din sila. Mabilis ang mga hakbang na ginawa nila papunta sa kubo kung saan nakatira sila Aliyah at Conrado. Magbabaka sakali siyang naroon na si Conrado sa kubo. Halos mawala naman ng balanse si Carlos habang naglalakad ng mabilis. Lasing na lasing ito kaya kulang na lang ay bumagsak ito sa lupa at matulog. Pagdating nila sa tapat ng bakuran ni Gado ay tanaw nila mula sa labas ang madilim na kubo. Luminga-linga sa paligid si Anjo at sinabing wala pala dito si Conrado.
Marami naman tao sa labas ng bahay nila Nadia. Karamihan ay hindi nila kilala. Sigurado silang galing ang mga ito sa kabilang barangay. Habang nakasandal ang puwetan sa bakuran at namumungay ang mga matang nakatingin sa malayo, ay nakita ni Carlos si Conrado na may kasamang chicks. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Conrado nang mapansing malapit na sila sa kubo. Kasama niya ang babaeng si Maria. Dahil ayon sa babae, gusto nitong makiramay sa pagkamatay ng isang kapitbahay nila. Dapat ay dadalaw rin ito sa bahay ni Berting. Pero dahil nailibing na kanina ang lalaki ay sumama na lamang ito sa kanya papunta sa bahay ni Nadia. Napukaw mula sa malalim na pag-iisip si Conrado nang marinig ang sinabi ng babae kung nakikinig ba ito sa kanya. Ngumiti naman si Maria bago umiling at sinabing hindi ito nakikinig, marahil ay iniisip nito si Aliyah. Nag-iwas ng tingin si Conrado sa sinabi nito. Kanina ay nagkaroon sila ng bahagyang pagtatalo ni Maria dahil naroon kay Aliyah ang isip niya. Kumunot naman ang noo niya nang makitang papunta sa kinaroroonan nila ang dalawang lalaking sina Anjo at Carlos. Nagbanting ang panga niya nang maalala ang gabing nakita ito kasama si Aliyah. Nabaling ang tingin ni Conrado kay Anjo at agad na tumalim ang titig niya sa lalaki. Napansin naman iyon ni Anjo kaya naiilang itong nag-iwas ng tingin. Sinabi ni Anjo kay Conrado na kasama nila si Aliyah. Mabilis siyang natigilan dahil sa pangalang binanggit ng lalaki. Agad na namahay ang kaba sa dibdib niya. Nagtanong naman si Conrado kung nasaan si Aliyah. Sumagot naman si Anjo na sumunod ito sa kanila. Sinabi naman ni Carlos na siya na ang maghahatid sa kasama ni Conrado. Hindi na iyon masyadong napagtuunan ng pansin, maging si Maria ay nawala na naman sa isip niya. Natataranta siyang sumunod sa likuran ni Anjo. Ilang segundo lamang ng pagtakbo ay narating nila ang bahay ni Nahilda at Nando. Habol hiningang nilingon siya ng lalaking si Anjo at sinabing sinubukan niyang pigilan ito pero ayaw talagang paawat ni Aliyah. Mula sa labas ay natuon ang pansin niya sa loob ng purok kung saan naroon si Aliyah. Hawak nito ang mikropono habang kumakanta. Malalaki ang ngiti ng babae, ngunit mababakas pa rin ang lungkot sa mga mata nito habang kumakanta. Naikuyom niya ang mga kamay habang pinagmamasdan ito. Ilang lunok ang kanyang ginawa nang mabakas ang lungkot maging sa tinig nito.